Ngayon, ngayon lang kami nakatanggap na pagdalaw ng isang katulad niyong opisyal.
Oo, ngayon lang kami. Katulad minsan sa isang taon, pag December lang, pag December.
Dito, ngayon, ngayon, ngayon.
Ngayon na kayo nadalaw. Opo.
May activity sa, bibigyan mo kami ng ten kilos na bigas, lima. Ang pagod naman namin sobra. Ay kung i-deliver mo lang sa amin,
Tayo. Mga boss, pasensya na kayo rito ha. May, may kaunti lang akong ah, regalo sa'yo.
Thank you, sir.
Boss, pasensya na po kayo ha.
Thank you.
ay tulong na yan.
Salamat po.
Hindi namin matanggap sa ibang ano yan.
Opo. Thank you po sa inyo. Ah, hanapan natin ng ano, nahanapan natin ng eh, pwedeng ah, mag-check up sa kanya. Kanina po ay merong mga putol ang paa at yung isa may problema sa pag-iisip, hindi pa nakapa-check up.
Naawa ka po.
Ito, ganun din kay Edwin. Ah, kailangan pa natin ipa-check up sa talaga sa doktor talaga.
Oo, yun.
Pa- baka kaya pa na magawa ng paraan. So mga brad, no, ito yung mga pinuntahan natin ay kailangan ng tulong at sana po ay merong mga magandang kalooban na magbigay ng tulong. Um, may kaunti akong food pack para sa iyo, ha? Ah, hindi na talaga, no? So mga brad, ah, maraming salamat po sa inyo. Thank you po. Ha?
Maraming maraming salamat po.
Thank you po.
Maraming po, ma'am.
Opo, sana po, sana po. Mga kaibigan tayo magbigay ng tulong. Thank you po. Thank you mga brad.
Maraming maraming.